Ayan mga boss, nandito na pala tayo sa Garden Villas project natin. Ayan. Nag-start na pala tayo mga boss mag buhos dito nung pinakang existing na tinibag natin mga boss. Kapal pala ng buhos natin dito mga boss is 4 inches. Ayan, magmula dito sa may pinakang tansi natin. Tapos yung space ng bakal natin mga boss. Ang ginamit pala nating bakal dito mga boss is 10 mm. Yung tinanggal din natin dito na bakal. Ang space pala natin na ito mga boss ng bakal is 50 by 50 cm mga boss yung pinakang gap ng mga bakal natin. Kahapon pala mga boss is nakapag-wiring na rin pala tayo dito para dun sa mga tatakbo dun sa mga outlet natin. Ayan, dito siya mga boss nag-start. Yung sa may pinakang breaker niya. Ito yung mga pinakang main line natin. Papunta dun sa mga saksakan. Yan pa rin naman mga boss yung ano, yung dating saksakan. Binaba lang natin yung mga PVC pipe natin mga boss. Yan pa rin yung existing na saksakan mga boss. Sinabay na rin natin yung pagwa-wiring natin. Yung ratio pala ng halo natin dito mga boss, 1:3:4 yung halo natin mga boss. Medyo dinamihan pala natin ng konti yung graba tsaka buhangin. Ito naman mga boss is flooring. Hindi siya, kahit bumuhat siya ng mabigat is nandito siya sa ground. Unlike kasi mga boss kapag slab is nakahang siya. Kaya yung ratio ng halo natin doon mga boss is 1:2:3. Ayun. Ulitin ko na lang mga boss, 1:3:4 yung halo natin dito. Isang sakong semento, 3 cubic foot na buhangin, 4 cubic foot na graba mga boss. Yun yung ratio ng halo natin dito. Yung dito pala mga boss sa pinakang third floor natin, ito na pala yung itsura mga boss. Ayan. Napalitadahan na rin natin paikot mga boss. Tapos nabuhusan na rin natin yung mga poste. Yung extension na poste na ginawa natin. Ayan, pati yun dun sa may corner na yan mga boss. Ayan, napantay na rin natin yung pinakang top nitong pinakang CHP na ginawa natin mga boss. Ayan, bale ito na siya. Kasi ito mga boss, napalitadahan na rin natin to lahat. Pati yun dito mga boss sa kabila.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around The globe trying to protect your
The next morning.
Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Dito pala ulit tayo, mga boss, sa Garden Villas. Ayun, silipin ulit natin, mga boss, yung project natin dito, mga boss, sa Garden Villas. Medyo late na pala tayo, mga boss, pumunta dito. Pinuntahan pala natin, mga boss, yung pinakang PVC panel natin tsaka yung WPC planks para dun sa Lancaster project na. Ayun, inabangan natin yung delivery kanina, mga boss. Ayun, na-deliver na yung PVC panel natin tsaka WPC plank. Update din tayo dun, mga boss, mamaya. Dito pala, mga boss, yung pinuloringan natin, mga boss, kahapon. Ito na pala, mga boss, natapos na pala natin. Pantay na siya, mga boss, dito sa pinakang extension na ginawa natin. Ayan, napakataas na nung pinakang slab natin. Ayan, pwedeng pwede nang lagyan ng kisame, mga boss. So itong pinakang pinto pala dito, mga boss, kasi nga tinaas natin to. Bali ibababa din natin tong pinakang pinto na to, mga boss. Ayan, natanggal na rin pala natin, mga boss. Ayan, ibababa na lang natin dito. Pa rin naman yung gagamitin natin, mga boss, na pinto dyan. Ayan, install na lang rin natin ulit dyan yung pinakang pinto natin. Dito pala, mga boss, magkakaroon tayo dito ng additional na dalawang two-step na hagdan, mga boss, itong area na to kasi tumaas siya. Yung dito, mga boss, sa area na to, ayan. Tinanggal na rin pala natin yung pinakang paglalagyan natin ng bintana, mga boss. Dito natin kasi, mga boss, yung tinanggal na bintana dito. Ililipat natin dito sa side na to. Bakal. Tapos yung area na yan, mga boss, nalagyan na rin natin na naasintadaan na rin pala natin, mga boss. Dinugtungan natin yung pinakang wall na yan kasi nga is nasa baba siya nitong pinakang attic area natin. Kaya pinantay natin doon para once na nag kisame dito, mga boss, is pantay na siya. Yung pinakang pinto dito, mga boss, ayan, kinakantuhan na pala natin to, mga boss. Itong pinakang opening natin papunta dito sa may extension. Ayun dito sa side na to, mga boss. Ayan, yung tinanggal naman natin, mga boss, sa baba na bintana. Bali dalawa kasi yung existing na bintana natin na tinanggal. Ayun, nilipat din natin dito, mga boss. Ayan, bago kasi, mga boss, to inasintadahan, nagbago yung isip ng may-ari na nagpalagay siya dito ng ano, ng bintana. Ayun. Tapos yung pinakang forma ng third floor natin is nabaklas na rin pala natin. Ito lang yung tinira natin, mga boss. Yung pinakang runner nitong biga natin dito. Ayan, tapos yung mga tukod, hindi pa natin tinanggal yan. And by next week, ayun, pwede na rin tayong magbawas dito kasi nga, ayan, more than 1 week na rin tong pinakang slab natin. Kaya pwede na tayong magbawas ng mga tukod dito, mga boss. Iwan pala muna natin yung tropa dito, mga boss. Ayan, balik tayo ng Lancaster. Ayan, mga boss, nandito na pala tayo, mga boss, sa Lancaster.
Bali, ito na pala mga boss yung materyales natin, yung PVC panel natin, tsaka yung WPC planks natin para dito mga boss sa gate. Tapos ito yung mga gagamitin natin mga boss, mga connector nung sa PVC panel mga boss. Tapos yung pinakang extension pala natin dito mga boss sa likod. Nag-start na rin pala tayo dito mga boss mag plastering. Ito, napalitadaan na natin tong side na to. Bali, itong side na lang to mga boss. Pero, tapos mag-i-install pala tayo ngayon dito mga boss ng pinakang PVC panel. Ayun. Try nating habulin to mga boss. 3 o'clock na kasi mga boss. Ayun, late na rin tayong nakabalik dito. Pero try tayong mag-start mag-install ng PVC panel dito mga boss.
I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Mga boss, magandang hapon ulit sa inyong lahat mga boss. Ayan, natapos na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Yung pinakang kisame pala natin mga boss dito sa may pinakang terrace, ito na yung na-install natin. Ayan. Inabutan na tayo mga boss ng time. Ayun nga, medyo mahigpit dito sa subdivision na to. Bawal umovertime. Ayun, kaya ininto muna natin mga boss. Bali, Monday na natin to i-continuous mga boss. Pero almost ano na, ayan, nasa kalahati na tayo mga boss. Bali, ito pala yung pinakang design ng PVC panel natin mga boss. Kulay brown siya na wood texture yung pinakang ano niya mga boss. Pinakang design. Ayan. Share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss kung papaano natin in-install tong pinakang PVC panel mga boss. Ayan, sa mga wala pang idea sa pag-install ng PVC panel. Pero may video na rin tayo dito mga boss about dito sa pag-install ng PVC panel. Ayun, ulitin na lang natin mga boss dun sa mga hindi pa nakakasubaybay mga boss. Pala natin mga boss ini-install is yung pinakang mga nasa gilid niya. Kung tawagin mga boss, U-connector. Bali ganito siya mga boss, yung pinakang pinagsasalpakan nung pinakang dulo nitong PVC panel. Ayan. Nire-rivet natin to. Kung makikita natin tong kulay white na to, is bali ganyan yung itsura niya.
Niririvet natin to mga boss doon sa pinakang wall angle natin. Bali ganun siya mga boss. Oh. Ayan, kung makikita natin, nakaribit siya doon sa may pinakang wall angle. Bali, ito yung pinakang magtatakip doon sa mga dulo niya mga boss. Nilalagyan natin yan mga boss, paikot. Ayan. Inuna lang muna natin tong i-install mga boss para mapakita ko rin sa inyo mga boss kung paano yung ginawa natin. Bale, ito mga boss is kulang pa to ng ganito. Lalagyan pa natin yan. Siguro by Monday nga is makukumpleto natin to mga boss. After nun mga boss na ma-install na natin, ayan, itong mga, ayan yung mga clip nung pinakang PVC panel natin. Ayan. Bali, kada kanto mga boss is naka 45 yan. Ayan, para maganda rin yung pagkakadikit natin kada kanto mga boss. Ayan. Kung makikita natin is naka 45 siya kada kanto. Ayan, tapos ang ginagawa naman natin mga boss, after naman natin mga boss, ilagay yung pinakang clip natin dun sa mga gilid. Nag-start tayo mga boss mag-install. Ito yung sample natin mga boss, yung pinag-scrapan natin. Ang inuuna nating isalpak ito. Ano to mga boss eh, male tsaka female. Ito yung itsura ng female mga boss. Ayan. May pinakang clip siya, yung pinakang pagpapasukan. Tapos ito yung male na side. Bale, ito yung male na side na ipapasok muna natin sa, ayan, sa dito. Parang ganito siya mga boss. Ayan, sample natin. Nakapasok siya ng ganon. Tapos after nyan mga boss, mapasok ng ganon, ito na yung pinakang magiging dulo niya. Bali, which is ito yon. Bali, ang mangyayari dyan mga boss, niriribitan naman natin kada metal paring natin mga boss. Ayan, may rivet siya kada metal paring. Tapos after naman nating ribitan, yung susunod na i-install natin is ayan, itong male, ipapasok natin dito mga boss sa female. Nakaganon siya. Nakapasok siya tapos rivet din to. Ayan, ganun lang yung rotation mga boss. Sasalpak natin, rivet, salpak si rivet. Ayan, ganun lang yung pinakang rotation ng pagkakabit na itong PVC panel mga boss. Ayan. Kung sakali naman na malaki yung area na lalagyan natin, meron din tayong mga dugtungan. Ayan, ang haba lang na itong pinakang PVC panel mga boss is 2.9 meters yung pinakang haba. Pag more than 2.9 meters is ayun, dugtong na tayo mga boss. Kapag dudugtong naman mga boss is gagamit naman tayo mga boss ng pinakang dugtungan niya. Ganito siya mga boss. Ayun, bali ganito naman mga boss yung itsura nung ano, nung pinakang magdudugtong tayo mga boss. Ayan, kaya meron tayo na ito mga boss is kasi itong mga Yung mga tira natin dito mga boss is ayun, saktong-sakto naman siya dun sa toilet natin sa baba. Yun yung ilalagay natin doon mga boss. Kaya bumili tayo nito ng isang extra nito. Ayun, kasya na naman to mga boss. Para sa dugtungan, ganito yung itsura niya mga boss. Pero ito mga boss, yung in-install natin dito is ano naman to mga boss, isang buo siya. Bali ito is walang dugtong. Ganito yung layout na ginawa natin pag ganito yung pinakang design niya, yung pinakang groove. Kasi once na pag ganito yung pinakang pag-install natin, magkakaroon tayo ng dugtungan. Mas maganda ganito yung pinakang layout natin para wala tayong dugtungan. Ayun, yung about naman mga boss sa framing nung metal paring natin tsaka carrying channel is the same lang mga boss. Kapag nag-i-install tayo ng kahit hardiflex yung ginagamit natin, ganun pa rin yung pinakang mga space, mga layout natin tsaka space ng mga metal paring natin mga boss. Ayun, tapos yung dito mga boss sa may pinakang extension naman natin mga boss is itong pinakang wall natin is na yan, napalitadahan na natin tong both side mga boss, napalitadahan na natin. Tapos yung dito pala mga boss sa pinakang toilet natin, ayun. Ito na yung pinakang division. Ayun, sa mga nakakasubaybay, ito nga pala yung dating lavatory. Ganito yung pinakang layout nung toilet nila dito. Bali, tinakpan pala natin to mga boss. Itong meron siyang bakante dito sa loob. Bali, kung makikita natin mga boss is may space tayo dito. 45 cm to mga boss, itong tinira natin. Bali, gagawa natin to mga boss ng pinakang pinto niya. Para at least ito, magamit pa din natin itong area na to. Pwedeng maging stock room kung sakali. Kaya may space tayo na nilagay dito para pinakang pinto niya. Tapos itong area na to mga boss is gagawa tayo dito ng shelves. Bali siguro mga tatlong shelves to dito na pwedeng patungan ng mga towel mga boss. Itong area na to. Ganito yung gagawin natin dito mga boss sa side na to. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayan, sana wag kayong magsawang suportahan yung munti nating channel. Ayun, kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.